Bakit hate ko itong si FAST Cash VIP? Kasi guys, no, traidor po kasi siya. Anyway, hindi rin naman siya recommended na OLA na pwede nating utangan kasi po ang laki ng kanyang kinakaltas plus meron pa siyang pinapatong na interest.
Bitter yarn.
Anyway guys, pag-uusapan natin itong si FAST Cash VIP at kung paano niya ako trinaydor nitong loan applications na to. Kaya naman kung interesado ka, please keep on watching.
Okay, let's go.
Hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So sa video nga natin ngayon guys, no, pag-uusapan natin itong si FAST Cash VIP kung paano niya ako trinaydor nitong loan apps na to. Anyway, okay lang naman yung ginawa niya kasi guys, at least nabawasan yung mga OLA ko that time. Anyway, kwentuhan system muna tayo guys, no, kung paano ako nagkaroon ng utang dito kay FAST Cash VIP last year at kung paano niya nga ako trinaydor nitong loan applications na to. Alam nyo ba guys, no, na yung first na loan ko dito kay FAST Cash VIP last year is 6,000 pesos. Ganun na agad kalaki yung inoffer sa akin kahit first time borrower pa lang ako sa kanilang applications. Pero nung naalala ko guys, no, bago ko na-receive yung loan amount ko sa kanila, tumawag muna sa akin yung agent for confirmation na umuutang talaga ako sa kanilang application. Anyway guys, no, hindi po recommended na utangan itong si FAST Cash VIP kasi sobrang laki po talaga ng kaltas niya noon at sobrang laki din po ng kanyang interest. Pero for me guys, no, medyo okay pa ng konti itong si FAST Cash VIP compared dun sa mga loan applications na 7 days repayment lang. Kasi itong si FAST Cash VIP guys, no, is 30 days po yung kanyang loan term payment. So dito nga guys, no, dinownload ko ulit itong si FAST Cash VIP. Inopen ko ulit yung account ko sa kanya kasi almost 1 year na din simula nung in-install ko siya kasi nga nabwisit nga ako dito sa applications na to. At ito guys, no, yung first nga na loan ko sa kanya 6,000 pesos. At dito makikita natin guys, no, yung kanyang loan details. Doon sa 6,000 pesos na hiniram ko sa kanya noon. Bali, ang na-receive ko lang na amount guys is 5,100 pesos. So, kinaltasan po siya ng 900 pesos. And dito guys, no, 30 days po yung kanyang loan term payment. Pero every 15 days po yung kanyang repayment. Like 15, 30, ganun yung kanyang pagbayad na sa kanya. Naka-installment po siya in 30 days. And dito guys, no, sa first 15 days na pagbayad ko sa kanya dun sa 6,000. Bali yung repayment niya guys is 3,450 57 pesos. Yung principal niya is 2,857 at yung interest niya guys is 600 pesos. Ganun agad kalaki yung kikitain niya sa'yo na interest. Kasama na guys yung kaltas. At dito guys no, sa pang 30 days mo sa kanya, 3,457 yung repayment and 3,143 yung principal na amount. At yung interest niya guys is 314 pesos. So total guys no, yung kanyang total interest is 914 pesos at yung kanyang service fee is 900 pesos. So all in all guys, yung total na binayaran ko dito kay Fast Cash VIP is 6,914 pesos. Kasama na yung kaltas niya na 900 pesos at yung interest niya na 914 pesos. So guys no, hindi po siya recommended na utangan kasi ang laki po ng kinakaltas at ang laki din ng kanyang interest. 30 days man siya pero hindi talaga makatarungan yung interest na pinapatong nitong loan applications na to. Plus may kaltas pa. Actually guys no, nung binisita ko yung account ko dito sa loan apps na to, nakatatlong loan na pala ako sa kanya. Yung first na loan ko nga guys no is 6,000. Then yung second is 5,000, yung third naman is 5,000. Pero dito guys no, sa second and third, ang pagkakaalala ko is tumaas po yung credit limit ko into 8,000, 9,000 ganun. Pero ang green up ko lang guys no is 5,000 kasi hindi ko talaga kaya yung sobrang laki ng interest niya kapag sobrang laki ng loan amount yung kukunin mo sa kanila. So green up ko lang is 5,000. Pero dito guys no, sa pang fourth na sana na reloan ko, which is nagtaas lang ako ng 6,000, doon na ako guys na reject. Hindi ko alam kung bakit ako na-reject sa loan apps na to, knowing na good payer naman ako sa kanya, hindi ako nadidelay. By that time guys no, na-realize ko parang kagaya rin pala siya ni Mr. Cash na hindi ka pwedeng mag-advance payment kasi pag once na nag-advance payment ka, may chance na ma-reject ka. So dapat on time ka. Kung ano yung mismong due date mo sa kanya, doon ka magbabayad. At ito nga guys no, nag-try ulit ako na mag-reloan sa pang lima, pang anim, but then reject talaga ako. Hindi na talaga nagbago yung applications ko, talagang totally reject na ako. Pero ngayon guys no, almost 1 year na rin mahigit simula nung in-install ko itong applications na to kasi nga nainis ako sa kanya last year. At ngayon nga, since 2024 na ngayon, niisip ko na baka nagbago na itong si Fast Cash VIP. So, dinownload ko ulit siya, inopen ko yung account ko sa kanya para mabisita ko. Baka sakali na ma-approve na yung applications ko kagaya ng kay Mr. Cash. Diba guys, doon kay Mr. Cash, almost 8 times yata akong na-reject doon, pero na-approve ulit ako ngayong taon na to sa kanya. At dahil nga naisipan ko guys no na i-download ulit siya at buksan yung account ko sa kanya para ma-check ko kung nagbago na ba itong applications na to. At ito nga guys no, sa kanyang dashboard, meron siyang loanable amount na in-offer na 4,000 hanggang 7,500.
At dito sa baba niya guys, no, mababasa natin yung kanyang repayment term hanggang 60 days na daw siya. So, ganun na siya guys katagal yung kanyang loan term payment. Unlike last year guys, no, na hanggang 30 days lang talaga. So, clinick ko guys, no, yung borrow now at ito guys, no, sa may fill in the information, meron na nga akong account sa kanya, so hindi ko na kailangan na mag-fill up pa ng aking mga personal information. By the way, dito guys, no, yung mga pipill upan natin is yung ating personal information, employment information, bank information, tsaka contact information. Since nga, na-fill upan ko na silang lahat kasi may account na ako sa kanya last year, clinick ko na lang yung submit guys, no. At ito guys, hanggang 7,500 nga yung kanyang loanable amount. Pero dito guys, no, sa select loan term niya, nakalock pa yung 60 days na loan term payment niya. 45 days yung in-offer sa akin na loan term payment. May mga nakapagsabi sa akin guys, no, na nagbago na nga daw itong si Fast Cash VIP. Hindi na daw po siya 30 days repayment, kundi hanggang 60 days na nga daw yung kanyang loan term payment. So ako naman, gusto ko ulit itry na mag-apply sa kanya. Baka sakali na ma-approve na yung applications ko dahil na ilang beses akong na-reject. Baka sakali lang naman, di ba, na ma-approve ulit ako kagaya ng kay Mr. Cash. Pero guys, no, hindi ko gusto na mag-apply na dito kasi gusto ko lang siyang itry para sa inyo para ma-check natin kung nagbago na ba talaga itong applications na to. At dito nga guys, no, tinry ko yung 4,000. Ayoko yung 7,500 kasi guys, masyadong malaki. So, tinry ko muna yung 4,000. At dito sa kanyang loan term, 45 days na talaga siya. Hindi na siya 30 days. Pero hanggang 60 days na yung kanyang loan term payment. Pero naka-unlock pa po yung 60 days na loan term payment niya. At ito guys, sa baba niya guys, no, up to 3 installment na po siya. So, it means guys, 15, 30, 15 yung kanyang pagbayad natin sa kanya. After kong clinick guys, no, yung submit, napunta ako dito sa kanyang loan information or yung kanyang loan details. Dito nga guys, no, yung loan amount ko sa kanya is 4,000 pesos. Yung kanyang loan term is 45 days. Yung issued amount or yung amount lang guys na ma-receive ko sa kanya is 3,400. So may kaltas siya guys na 600 pesos. Nakalagay na dito service fee 600 pesos. Yung total repayment ko guys sa kanya or yung kanyang babayaran ko sa kanya total is 4,825 pesos. So may interest pa siya na 825 pesos. It means guys, no, 825 pesos na interest plus 600 na kaltas. Yun po yung kikitain sa'yo nitong loan apps na to in just 45 days. So, kung sa word guys, no, na nagbago na daw siya, hindi pa rin po siya totally na nagbago. Ang nagbago lang naman sa kanya guys, no, is yung kanyang loan term payment. Dati 30 days, pero ngayon 45 days hanggang 60 days. Yun lang naman yung bago sa kanya. Pero sa interest at sa kanyang service fee or yung kanyang kinakaltas, ang laki-laki pa rin guys, no, hindi pa rin talaga siya okay, hindi pa rin siya recommended na utangan.
Anyway, about naman sa update doon sa applications ko sa kanya, sa pag-re-apply ko sa kanya, ganun pa rin siya guys, no? Reject pa rin po ako sa kanya. But for me guys, no, it's okay na na-reject ako sa kanya. Better na rin yun kasi hindi pa rin naman siya totally okay. Sobrang laki pa rin ng kanyang kaltas, yung kanyang interest, wala pa rin pinagbago guys. Kaya okay na lang, okay na din sa akin na na-reject ako. So guys, no, pag-isipan nyo munang mabuti kung mag-a-apply ba kayo sa ganitong klase ng loan applications. So yun naman guys, no, yung ating topic about dito kay FAST Cash VIP. Anyway, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!